Hello mga kaibon, at nandito tayo sa bahay ngayon. May share lang ako sa inyo na kung yung singsing is may case kasi dito na ganito yung nagawa na ng singsing. Tignan nyo mga kaibon, no? Hindi na siya makuha na yung kamay niya na lumaki. So kailangan natin tanggalin yan. At gumawa ako ng kinat ko yung tawag dito, kinat ko yung <laughs> absolute para magawan siya ng lalagyan para maging safe yung ibon. So ganyan ang ginawa ko para hindi siya ma-stress. Binasa ko muna siya para hindi siya masyadong ma-stress yung ibon. So ngayon gagamit tayo ng tumba pa. Ito pantanggal. Kasi tignan nyo, kawawa yung ibon. So para hindi siya ma-stress, binalutan ko siya ng absolute, ginunting ko, hinati ko. Tapos sinut ko yung ulo niya para hindi tayo makagat, for safety lang. So ayan mga kaibon, umiingay siya. Tatanggalin natin ngayon. Yung medyo masakit to kaso kailangan eh. Lumobo na siya mga kaibon, no? Lumobo na yung kamay, yung paa niya. So ayan, ikakat na lang natin. Di kaya ng lagari. Sinubukan ko kanina. So hindi kaya. So tanggalin na lang natin dito sa ganito. Hindi na kan. Kawawa yung ibon eh. So ikat na lang natin siya. Medyo masakit to kaso ang kailangan niya para matanggal. So ayan mga kaibon, ikakat lang natin siya. Kasi mas lumulobo na yung kanya, baka magka-infection pa, masugat. Hindi natin alam ano mangyayari sa kanya. Okay naman yung ibon dyan kasi hindi siya nasasaktan siya, kaso lang kailangan mga kaibon, no? Dudugo siya. So ayusin natin para maging maayos siya. So balikan ko kayo mamaya kapag katanggal mga kaibon para at least eh, makita nyo kung paano natanggal. Kinat ko lang siya. Hinahanapan ko lang ng magandang pwesto para hindi siya masaktan gaano. Yan. Kailangan natin persahin kahit papaano eh maibsan yung sakit niya. Kawawa naman siya eh.
So balikan ko kayo mamaya mga kaibon. Na mga kaibon, natanggal na natin, naputol na natin. Kailangan lang dahan-dahanin natin para hindi magaano masaktan yung ibon. Dumudugo na siya. Nasiksikan ng dumi, kaya namaga na yung paa niya. So ayan mga kaibon, kunti na lang. Natanggal natin, nasiksikan na siya oh, ng dumi. Kaya nagkasugat. Nasiksikan yan, lumobo ng lumobo. Nagkaroon na ng dumi yung singsing, leg band. Kaya ganyan. So ayan, naalis na natin. Hugasan na natin, then ilagay natin sa flight. So ayan oh, nasiksikan, kawawa yung ibon. Hindi ko napansin kasi mga kaibon. So pasensya na, munting kaibigan. At heavy pied palo pa naman siya. Heavy pied palo na hen. So ayan, ilagay muna natin sa flight para maghilom siya. So ito, huwag na kayong gumamit ng ganitong kuan, dumbbell na style ng singsing. So mas maganda yung wala nang kuan sa bilog sa dulo, diretso na lang, plain siya. Mas maganda yung plain na gamitin. Kasi in case man na magka-infection yung paa ng ibon dahil sa sugat. So ayan. Huwag na kayong gumamit, yung plain na lang, hindi ganitong style na kuan, yung bilog na lang siya, walang style sa dulo. Dumbbell yata ang tawag dito. Ayan oh, nasiksikan ng mga dumi oh. So kaya nagkaganyan yung paa ng ibon, kawawa naman siya. So ayan mga kaibon, at na-share ko na naman sa inyo yung paggawa ng pag-alis ng leg band na namaga yung paa ng ibon. So ayan mga kaibon, hanggang sa muli, maraming salamat.